So yun, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. Kung napanood mo ang mini vlog ko kahapon, malamang alam mo kung saan galing ito. At talaga namang nakukuha lang namin ng libre to dito sa isla. At kung gusto mo malaman kung saan galing ang ayungin nito, panoorin mo yung latest video ko. And for today's video, magluluto tayo ng all-time favorite natin, ang walang kamatayang ayungin. At kung excited ka nang panoorin ito, baka naman pwede mong i-like and share ang video na ito. O kung hindi naman, i-kiss mo na lang ako. So yun nga mga idol, isinalang ko na nga yung sampalok na galing pa sa Mount Tagapo. Then ilalagay ko na nga isa-isa yung ayungin kaso napagod na ako kaya inilahat ko na. At inilagay ko na rin yung mga kamatis na kasing pupula ng mga labi mo. Tapos sili na talaga namang nagpapabango sa mga niluluto mo. Maglagay na rin tayo ng sibuyas, dagdag pampalasa din to. Hindi na ako maglalagay ng luya, pinagbigyan ko na kayo doon sa unang video ko. Asin na pampatanggal daw ng malas at engkanto. Dagdagan natin para mas malakas ang tama nito. Pero kung ikaw ang tatamaan ko, ayos na ako basta sa'yo. Maglagay tayo ng magic sarap na kasing sarap katulad ng pagmamahal ko sa'yo. Pero ano nga bang mas masarap, yung ayungin na to o baka ako? Tama na ang daldal, atin ang buhusan ng tubig na galing pa sa Pasipiko. Talaga namang itsura pa lang nito, sigurado mawawasak na naman ang diet ko. At kung umabot ka sa video na ito, i-comment mo kung gusto mo rin to at baka isa ka sa susunod na mabigyan ko ng isdang ito. At kung bago pa lang sa channel natin, huwag mong kalimutan mag-follow para updated ka palagi sa mga video na katulad nito na ilalabas ko. Pero bago yan, shoutout muna. Shoutout kay Ryan Silva Pan from Darangan, Binangonan. And shoutout kay Ma'am Ella Maghirang from Ginoong Sanay. And shoutout kay Idol Makmak Aragones. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. Grabe naman mga idol, tingnan nyo naman, napagkakasarap talaga ng sinampalukan na ayungin, lalo yung sariwang sariwa talaga. Talaga namang hindi talaga ako magsasawa kapag itong ulam ko kahit anong luto, grabe. Pagkatapos yung ganito pa yung sausawan mo, grabe naman. Talaga naman, abay kahit anong iharap nyo sa akin, kahit anong karne, abay hindi ko ipagpapalit tong ayungin na to. Pero kung papipiliin ako, syempre, mas pipiliin kita. <laughs> So yun lang mga idol, ako si Craps at ako si Talim Island Pride. Ito ang finished product ng pinangat na ayungin sa Malakumpit.